Nasa motor, nasa gulong, wala sa rider.
Ayan mga kalisto, wala nang patumpik-tumpik pa. Tignan nyo, panoorin nyo. Ito po yung araw na nagtrending tayo. Araw na pinutakti tayo ng bash. Lahat ng sulok ng mukha ko mga kalisto ay talagang nabash.
Pero ganyan na lang daw naman daw to. Oo, ganito ganito na lang daw.
Napakaraming nagtag, napakaraming comment, napakaraming share.
Resort. Ano, resort ba to?
Ang off-road community ay talagang nabuhay dun sa post na yun mga kalisto. Ultimo si Burnok Mangosong ay nag-comment. Mga araw na po kasi yan, meron pong nag-comment na grabe, ang lakas ng motor mo. Parang tama siya. Parang nasa motor nga talaga. Panoorin niya po mga kalisto. Binobulldozer or dinedevelop na.
Wala akong mapagsandalan.
Hindi natin alam kung resort yan, kabahayan or whatsoever. Basta dinevelop na yung sikat na trail site na malapit sa Metro Manila. As you can see yan, inaakyat-akyat po ng D T one seventy-five. So hindi na natin i-mention yung mga rider na yan. Tingnan nyo kayo, it's, it's you to judge po ah.
Dulas, madulas sir. Boss Listo! <laughs> Ito mga trop. The King. Mga kalis, The King. Eh, versus
Pabalik-balik lang po yung Y Z na two fifty F X, tapos yung D T one seventy-five. Yung mga yan is nakikikompete sa mga competition, yung dalawang yan, pabalik-balik dyan, dyan sa hirap na hirap. Mostly hirap na hirap pong umakyat yung mga tropa natin dahil nga basa po yung dadaan ka muna dun sa basa bago ka dumaan dun sa main akyatan. Ayan o, oh, K L X one fifty B F po yan. Ha? K L X one fifty B F.
Ganda to mga kalisto.
So latest po yan. So dati yan may T S one two five yan.
Yung napakamalupit.
Hindi mo pwedeng sabihin beginner, super beginner yung rider ng K L X one fifty B F. Then you can see, yan. So sobrang inis ko, ginaya natin. O yan. O, inangat ko yung harapan. O. Actually, kaya nyo nga din yun eh. Pag ganyan yung motor nyo, kaya nyo. Pipigilan mo pa yung piga mo dahil nga aangat yung harapan. Automatic na aangat yung harap pag piniga mo yung throttle. So at that day is naka-Dunlop tayo, Dunlop M X fifty-three and Y Z two fifty F. So F po yan, hindi yan, hindi yan pang trail.
Okay. Ito daw daw yung mukhang matarik lang daw.
Pang motocross po yan. Ayan, yan yung nagsabi. Yan, yung naka-K T M two hundred na yan. Yan yung nagsabi.
Panalo ah, two fifty.
Yan yung nagsabi, ang lakas ng motor mo. Lagi niya yung sinasabi, ang lakas ng motor mo. O sige, ang lakas ng motor ko. Ayun, binlog ko yun ngayon.
Ito na yon? Ha? Ah, may umaahon?
Hindi mo pwedeng i-compare yung beginner tsaka dun sa matagal nang nag-trail.
Pwede bumaba? Ha?
Siyempre, yung ka-level mo or yourself, you yourself na lang. O, tingnan nyo po ha. O, yan. So, pagbaba, matarik po yan.
Ah, kasi may mga lubak-lubak na ganito.
Lato-lato uphill ang tawag nila. Ewan ko kung devil up or whatsoever. So, sobrang tarik niyan, yung pagbaba. Ang lambot po ng lupa ng mga moment na yan, ng mga araw na yan. Grabe, kasi kakabulldozer lang talaga. Hindi pa nasiksik. So, ayan. Yung mga yan, mga tropa natin, eh talagang napapagod. Hanggang baba lang sila, pababa pa nga lang daw. Yung pababa pa lang daw eh, nakakatakot na. What more daw yung pataas. So yan, nagtanong tayo. Yan, magagaling yan mga kalisto, yan. Eksperyensyado yan, napakatagal na nilang nagtitrail bago tayo nagtrail.
Saan niya? Akyatin yan?
Yan mga yan, yung mga mukhang yan, tignan nyo yung mga mukhang mga pagmumukha niyan mga kalisto.
Ha?
And talagang mas magaling, mas mataas ang experience niyan.
Maputik lang eh.
Then sabi niya, kalahati lang. Kalahati lang daw yung inakyat nila, ganito, ganyan. Ang mga gamit nila is local enduro. Local enduro na stock. Hindi yung todo karga. O yan o, walang buwelo. Yan, walang buwelo. O, super lambot niyan. Super lambot. Yun, yung mga pababa pa lang yung tropa ko, nagtutumbahan talaga. Pababa pa lang. Yan naman, ayaw na nilang bumaba. Yan mga yan. So, imagine nyo na lang yung mga magagaling nyo sa baba na yun, matataas ang experience, mas magagaling, di hamak na mas magagaling yung mga yan, kaysa sa atin, pahawakin mo ng magandang motor.
Masyadong ano, masyadong malambot. Buhaghag. Pero pag nadaan-daanan siguro to, sisiksik to eh.
Maahon nila yan, lahat ng challenge.
Pag nadaan-daanan siguro to, sisiksik to eh.
Pag ganyan yung mga motor nila, pag maganda yung motor nila, maganda yung gulong nila, kaya nila yan lahat.
Dalawa kailangan mo. Lakas ng rider, lakas ng motor. Hindi na talaga aaway, lalo yung mga motor.
Ultimo ikaw, kalisto, kung average lang yung, kung average lang yung skill mo sa trail, eh talagang kaya mong akyatin lahat yan kung maganda yung motor mo at maganda yung gulong mo.
Ayan, alakarin mo na Sir Andre. Tulak mo. Kutin mo na lang. Sunod ako dyan.
Kinumpare agad ng mga basher dun sa nag-aaral pa lang magmotor.
Ayan na oh.
Yung skill na nag-aaral pa lang sa motor, yun naman yung tinatag sa akin.
Ayan, ito na po yung maarat. Oh.
Mariose po.
Ah, ayan, oh. Ayan mga kalisto, talagang wala, kapit talaga. Kahit ako, kahit ako mga kalisto, kahit ganyan, mga, ganyan ang motor ko, hindi ko yan maahon. Ganyan din ang kakalabasan. Pag ganyan ang motor ko, tapos yung gulong is ganyan, ganito, ganyan. Oh. Kung buong buhay ko, isang motor lang ang gamit ko, talagang baka pwede ako maniwala sa inyo. Eh, iba-iba yung motor natin, kada buwan, iba-iba. Iba-iba yung mga motor natin, from underbone, local enduro to production, to China, China production. Lahat yan, nagamit na natin yan mga kalisto. Hindi pwedeng, hindi pwedeng nasa rider lang. Puro ka na, puro rider. Nasa rider yan, wala sa motor. Kahit anong motor kung magaling yung rider. Us, Mariosep po. Sabihin nyo yan sa rider na isa lang ang motor forever, isa lang ang motor niya. Hindi pa naka-experience ng ibang mga motor. Eh talagang yan ang sasabihin. Ha? Okay. Panoorin nyo. Napakaganda po nung trail site na yan. So first time ko din yan, trail site na yan. Ayan. Tignan nyo po yung mas mataas na experience.
Ang dulas!
Sabihin na lang natin, mas magaling sa akin yung mga yan. Tignan nyo.
Naku.
So etong part na ito na mga kalisto, yung simpleng akyatan na ito na hindi ko ina-expect na napakadulas po sa local enduro and yung mga normal na gulong. O yan, tignan nyo po yan, yung part na yan. Diyan po talaga tayo nag-trending dahil sa ating opinion. So it's you to judge yan.
Oy, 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 oy.
Panoorin nyo po kung paano nila akyatin yung mas magagaling sa atin.
Muntik na, muntik na.
Panoorin nyo po.
So, yan. Yan. Ayan po. Oh. Ayan po yung daan. Kat dun. So, mukhang mababa na naman to sa camera. Which is madulas talaga po yung ano dito, lupa. Kulay, ano siya, kulay brown. Parang yung uh, element na pag gumagawa ka ng banga or ng paso, yan po.
Papatunay mga kalisto na nasa motor, wala sa rider, nasa motor talaga ang mga pag-ahon, ang pagtitrail eh, nasa motor, wala sa rider. Yan ang patunay. Yan oh. Ayun na, oh. Ayun na yung mga motor namin. Ayun oh, oh. So ito yung mga ano natin, kasama natin. Oh, ayan oh. So kung nag-dunlop sila, dire-diretso sana yan kung nag-dunlop. Sige, baba na lang tayo, tulong tayo, baba.
Okay, it's time to help na. So babain natin ulit gamit itong uh, production natin. Yan. Tulungan na natin sila kasi baka abutan tayo ng gabi. Kasi ilang oras na po sila dyan nagsusubok, nagta-trial and error po.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Subukan.
Which is hindi talaga maahon. So subukan natin with this Honda X R one fifty L. O, ako po yung rider na to.
Wow!
Ako po yung rider.
Wala, oo nga. Wala. Wala.
Ayan, nagsimula na silang magsisiahon. Siguro na-motivate dahil nyo sa X R one fifty L na pag-ahon natin. So tingnan nyo po. Paahonin ulit natin.
Balik ka ulit.
<laughs> Ayun.
Ang ganda nung ginawa mo. Ganda sa video.
<laughs>
Promise, para ka nag-autocross.
May ginamit ba akong skill? Ang baba lang na akyatan na yan. Ginamitan ko ba ng napakalupit na skill? Wala. O, tinrotel ko lang yan. Umak umahon. Maganda lang talaga yung motor na yan at maganda yung gulong talaga, makapit talaga.
So liguan, medyo malalim na, oh, no, medyo malalim.
Kung ikaw yung rider na average rider ka like me, twice a month lang na mag-ride na ganyan or once a month, eh talagang ganun din ang mangyari sa iyo.
Hindi lang natin sure kung ano yung nasa kabila.
Ganun din mangyari sa iyo. Huwag niyong i-compare yung matagal nang nagte-trail tapos biglang nag-aaral pa lang magmotor tapos nag-trail, maganda yung motor niya. Eh, mamangha tayo. Huwag niyong i-discourage na bibili na lang siya ng, ng beginner na pang beginner na motor. Maraming nagtag na naka-production pero beginner na rider, kawawa naman, nadamay pa. Nadamay pa sa mga pasikat na pasikat na fanatic ng mga, masyado ka namang fanatic dyan sa rider mo na iniisip mo kahit skateboard eh mag kaya niyang mag-trail kahit skateboard yung gamit niya. Chillax riding, yan ang masarap na trail. Napakagandang trail site, madali lang, relax lang kayo. Then maganda yung motor mo at maganda yung gulong mo. Kahit anong motor mo yan, i-set up mo, huwag mong pakinggan. Huwag mong pakinggan yung iba na, na dinidiscourage kasi naka-Dunlop ka, naka-I R C ka, naka-Mitas ka. Mamahalin niya mga gulong na yan eh. Tapos magpapasikat yung pudpud, yung dual sport na binili niya sa tropa niya, eh nakaahon daw. Eh di-discourage ka niya mga yan eh. Dinidiscourage ka ng mga yan. May halong tulak, may halong tiyaga, may halong sipag. Kaya nakaahon yan. Bili ka na lang ng Dunlop, lalo na kung galing sa listomoto, talagang aahon ka.
Comment below naman po kung nainis ka dito sa video na to. Or kung agree ka sa video na to, talagang like and subscribe ka naman dyan. Kung hate mo tong impormasyon na sinabi ko mga kalisto, eh comment below natin yung video na to kung may mali dun sa sinabi ko mga kalisto, or may something offending sa mga sinabi ko.